Hi! So, ang ganap natin for today's video is preparation and practice para sa Buwan ng Wika bukas. So, as a Filipino major, is apik it buwas sa program. So, kami na mga first year ang na-assign para sa preparation sa stage. At syempre, binubuligan kami sa mga senior para i-guide kung ano ba dapat an am himuon. So, yadi na, nagpa-practice na kami san amon sayaw para buwas namo i-present. Di ba? Nakikita nyo naman. At hindi lang kami nagpa-practice dito. Pati ang mga estudyanteng kasali sa field demo, cheer dance, at mga sports. Tulad namin, busy din sila sa pagpa-practice. Kahit padilim na, mga day, gora pa rin sila. At dahil kasama tayo bukas sa dula-dulaan, kinakabahan na agad ako. Pero bakit nakangiti? Hay. So ito na nga, habang nagpa-practice kami, gusto ni Hapot sumama sa video, ha? Naalo. Pero talagang totoo ang kaba ko kasi baka malimutan ko ang mga line ko dahil magde-deliver ako ng spoken poetry bukas. Payda man, diri ko pa memorya. Ay, siya nga pala, sila ang kasama ko ngayong gabi. Hi! At ito na nga, nagutom na ang person. Pero dahil dumating ang snack, ay sumaya agad ang person at nagka-energy para tumawa. At dahil madami-dami ang ginawa ng person, ay napapagod naman sila, kaya umupo muna ako dito at nagpa-cute sa camera. So hanggang dito muna tayo. Kita-kits bukas para sa ganap. Bye-bye! At ito na nga ako, nakabihis na at ready nang umalis. 'Di ba? Para talaga akong dalagang Pilipina dyan. At legit ang kaba ko, te, dahil una pa lang spoken poetry bago ang dula-dulaan at sayaw, kaya kinakabahan agad ako. At gusto ko na lang bumalik sa boarding house at matulog dahil dyan. Pero hindi pwede dahil kailangan natin harapin ang ating takot at mag-perform. 'Di ba? At nakarating na nga ako sa DAL, kung saan gaganapin ang lahat-lahat, mga te. At hindi ko na na-videohan nung tinawag ako, kaya fast forward. At yan na, ayan na, nakikita nyo naman sa stage na, sa stage na ako. Wala nang atrasan kundi ang mag-perform na lang. Gusto nyo bang marinig? Okay, sige, ipe-play natin.
Kaya huwag tayong maduduwag, bigkasin at isigaw kung gaano tayo katatag.
Ayan lang, huwag na tayo maghalaba-halaba pa, hanggang dyan lang. At nang nasa stage na ako, nawawala na yung kaba ko dyan. Patuloy lang ako nagpe-perform at iniisip ko na wala lang to. Hanggang sa matapos, yan ang nasa isip ko. At pagkatapos niya, nag-antay lang muna kami ng sandali at nag-perform na kami ng aming dula-dulaan. Kung saan ang tema namin ay ang wikang mapagpalaya. At ito na ang simula ng aming palabas, kung saan ginaganap na ang lahat at papasok na ako dyan, na parang si Mukang sa Batang Quiapo. <laughs> O, di ba? Nakita nyo naman ang OA ko. <laughs> So, napakahaba nito kaya hindi na natin tatapusin. Kaya fast forward ulit tayo sa palaro ni Sir. Opo, tama po ang inyong narinig. Habang nag-i-speech si Sir, ay nagpalaro po siya. Nagpalaro si Sir kung saan may matututunan ka. At wala po talaga akong balak na sumali, pero may pero, mga te. Ang sabi niya, kung sino man ang makapagpepresenta ng isang dagliang tula ay may premyo na 200. Kaya nang sinabi ng mga kasama ko na ako, umakyat agad ako kahit hindi ko alam ang gagawin ko. Dahil ang nasa isip ko lang doon ay ang premyo na kung saan makakabili ako ng snack. Hindi ang tula na ipepresenta ko dahil impromptu yan.
Tulad na lamang ako, ginagamit ko ang wikang Pilipino, ang Tagalog.
Nakita nyo naman, pati ako, hindi sumang-ayon sa sinabi ko. Pero okay lang yan, laban!
Wikang mapagpalaya, lahat tayo lalaya sa pamamagitan ng ating salita sapagkat maaari nating ibigay ang ating damdamin, pasulat man o pagpahayag.
Di ba? Nakaya ko, mga te! Nairaos ko sa wakas!
Masyado umiinit na ang tanghalan. Okay, meron bang hahamon? Meron bang hahamon? Oh, kailangan may hahamon.
At dahil walang humabol ay nasa akin na ang premyo na 200. At ang plano ngayon ay ilibre sila dahil hindi nila ako titigilan hangga't hindi sila nakakakain. Pero okay lang dahil parang selebrasyon na din namin ito dahil tapos na po ang aming program. At yan ang person nakabihis na ng top. At ayan, nasa kantin na kami kung saan bibili na kami ng palamig at pagkain. Mauli na kami! <laughs> At pagkatapos ay umuwi na agad kami dahil wala naman kaming gagawin na. At itong mga batang 'to ay nadaanan ko, hi! Hanggang dyan lang. Bye-bye! See you next vlog! Salamat sa panonood!